Guys! Welcome back to my YouTube channel. Gagawa po tayo ng kakaibang challenge. Ang Ipon Ko, Tulong Ko! Let's start! Ito na po ang total na naipon ko, 6,800.
Eliza, nakita mo na yung sitwasyon ng pamilya Ariola. Ano naman ang masasabi mo sa kanila?
Ang masasabi ko po sa kanila ay bigyan sila ng kahit kunting tulong at palagi sila mag-iingat.
Ngayon po, magre-repack po ulit ako para sa pamilyang Ariola. Let's go!
Good morning po.
Morning po.
Nay, ano pong pangalan niyo po?
Yolanda Ariola po.
Ikaw po, kuya.
Noli Pasko po.
Kumusta naman po kayo dito?
Ayos lang po.
<laughs> Okay lang po. Nay, mayroon kaming unting tulong na ibibigay sa inyo dahil isa po kayo sa napili ng si Eliza Beauty po. Ito si Eliza Beauty, 9 years old lang po siya. Isa po siyang vlogger. Ngayon, pinaabot po niya po sa inyo itong unting tulong po.
Maraming salamat po.
<laughs> Nabibigatan si nanay. <laughs> Sige po, nay. Ano na lang po. Ilapag niyo po muna, nay. Kasi, ayan. Nay, ano pong masasabi niyo po kay Eliza Beauty po?
Sana Maraming salamat sa
Maraming maraming salamat po sa biyayang ibinigay sa amin po.
tulong na
Sige po, makakarating po sa kanya, Nay. Kuya, balita ko kuya, magaling ka daw sumayaw. <laughs> Pwede ka bang sumampol-sampol? <laughs> Sabayan ka ni Gubal. <laughs> Hindi, joke lang po yan. Oo, joke lang po yan, Nay. Tawag nito. Oo, sige, Nay, pag ngayon na nakita na po namin yung sitwasyon nyo dito, eh, baka po may mga kababayan pa tayong magbibigay ng unting tulong. Papaabot na lang din po namin sa inyo po.
Salamat po.
Sige po, Nay. Salamat din po. Hindi na po kami magtatagal. Bye-bye.
Po guys, thank you guys for watching. Please like, subscribe, and click the bell button. Bye guys! Stay safe! God bless! Bye!